Okay, so hello, hello. So maayong adlaw sa inyong tanan. So dito sa atoang Swertres Guide. So August 15, 2023. So dito sa atong FB page na. So welcome, welcome sa akong FB page. Wala pa naka-follow, follow lang mo sir. And then syempre set na sa favorite so di pa ka see first. And then syempre sa atong YouTube channel, so wala pa mo naka-subscribe. So search lang Arnie Lumapoy Vlog, subscribe, and then i-hit ang notification bell all para always ma-updated sa atong live mga sir. Okay, so always ta nag-update or sayo tag-update na sa atoang YouTube channel. Kaya dito ta nagawa na mga sir. So, sa nga update, so lang atong YouTube channel. And then, syempre, so mo naka-join sa atong community YCM, click lang ang join button din naman sir. Kami basa nga join, click lang na siya din sir. So, natay 2 kumbi everyday na update din na. Pero ay mo kalimot pagsubay sa atoang main vlog. Okay, so alas 2 mo sir kay 142, sayang atong 1441 mo sir, 741 na to ano. And then alas 5 kay 521, gidala gyapon niya ang 1221 mo sir. Pwede jud kay ninyo atangan ang double niya no. Ang 52, 15, di ba ka ang 21 mo sir. So sliver nga itong 1551 ana, 651 na to ah. Okay, puro stera itong kumbi ano sir, di mo itong pamaris no. And then 736 pagka alas 9, sayang nga 736 mo sir. Lagyan mailis-ilis tag kumbi mo sir. Wagyat. Okay, so mo yung resulta mo sir. So pero kuha kayo sa guide niya kung gihatag sa inyo no. Base sa 521, check lang niyo ato ang box kay dito mga sir. Kuha unta kayo no. So kung ipili ito 372 man. So paswerte lang gyud mo sir. So dito sa atong guide karon. Palihog sa tag-share din ha sa atong live karon. And syempre mo kalimot pag-like. Salamat kayo sa mag-share. So support mo sir na. Paki-share lang ko palihog. So may free star, di ba ka gusto mo sa nag-star mo support sa atong channel. So pwede kayo mo send din ng star mo sir to support na. So kung willing mo support, mag-purchase din na mga sir. So naara na yung mga amount ya, any amount nga inyong pwede ma-support. So thank you, thank you kayo mga sir. Palihog tag-share. So based sa atong guide karon mga sir, main vlog ni naton sa base nyo order lang palihog ha. SP number nato kagahapon, pwede ra jud kayo ninyo balikan ang atong SP number kagahapon ha. Kung naka-remember SP number nato gahapon mo sir kay maglantaw gid mo sa atong main vlog. Okay? Please lang ko bitbit sa atong SP number ugma ha. Asa kagahapon na atong SP number. Okay, kung ako masayop, 390 ang atong SP number, 390. Okay, base sa guide sa 736 din naman sir. So, natin plastada nga 728, natin plastada nga 931, natin plastada nga 486. Okay? So, nami plastada sa tulong nga nagustuhan mo sir. Pick up pa lang ninyo kanay time on the spot atong BG or box guide ha. So, pwede ka pa mag 794, 234, 238, 816. Okay, mo na yung basta rin. Angle ta mo, sir. Like for example, mo angle mo din ha, pwede mo eskalera, pwede mo mag 231, ha? 231, di ba ka 234. Okay mo sir, mora na SK din ha nga pwede niyo ma-pick up. Okay mo sir, gusto mo SK, pwede mag 231, 234. Okay, pwede sa mag 798. Okay mo sir, 798 pala. So, na siya din na. So, tulo ka SK. If ever gusto mo mo, bit-bit og SK din na ha. Copy mo sir. So, proceed ta. So, base din naman sir, double na to din na ka 88 all. Ha? 88 all. Base atong double, matag og double pair nga. Palihog tag share mo sir. Ay, makalimot pag share palihog. Magdala tag 77, 22, and then 55, and 88. Okay, base sa to ang kwa diha, 88 all ta. So, combine lang ninyo, pwede nyo combine ang 75, 72, or 28, or 58, or 52. 52 mo sir, nakagawas ang 521. So, pwede kayo. Okay, na may ganahan niya ipares ana or ipamaris ana, pares sila niyo palihog. Copy mo sir. Okay, base sa 78, nakagawas ang 7 787. So, possible po lang double niya, no? 788. So, naraba siya diri 88 all. So, pwede na ito bitbiton sa 788. Nakagawas ang 52, no? 42. Pwede ito mag 221, 224, 225, 552. Okay, so ito diri kay si 1. 188, 188. So, pwede lang ito sa 188 mo, sir. And then, last si 2, 5, and 5. Okay, mo ito naman sa ko sa ibes na ko din naman sir sa kani. Okay, so 188 ha. So, dili nyo beta 188, so pwede mag 788 or 255, or iba ka, combine na ninyo. So, anak ko gidala din na mga sir, si 3311 o 00. 3311 o 00 mga sir, ako gadala. Okay, mabet ninyo, pwede ra kayo nga magdapakita ra ba din yung trio. So, ana lang mga sir. Copy. So, proceed ta. Palihog tag share mga sir, makalimot pag share palihog. Para ma-share nato itong guide ha. Check ninyo, review ninyo itong guide kagahapon mga sir. Sayang kayo no, kay di mo ito mga pamaris. So, sayang kayo 736 mga sir, mag 73 ang ko ganiyan no, gilisan ako. So, kayo lagi magilis-ilis og number lagi.
So dirita. Missing di mo sir, usa ko malimot, missing 3 digit. So basin palusot mo sir sa pwede niyo bitbito 890. Napakita ra bang 980, ha? Wala siya missing 3 digit mo sir. Based sa resulta ganiya ha, mo na siya ang tulo ka digit nga nagpakita. Palugtag share mo sir, i-share niyo itong live mo sir para ma-share na to itong guide. Palugtag share din ha. Okay, so para sa itong 9339 all, parisin nyo na pamaris niya. 9339 all, na may pares ana nindot pares, parisin niyo. Ato niya ginatag-atag no ka nagibit nako 539. 539 mo sir. And then 973. Okay ka na. Pero karon mo sir, ang akong bitbiton si 839. Okay, and depensa na to ni mo sir. Kana ha, target rumble palihog. Na natin plastada diyan diya nga 931. Tapi, so SP number to mo sir, magdala guide po nga 6886. Naman pamarisan na parisin niyo, syempre pwede jud kayo mo double no. Dina sa itong guide per last 2 nga 9368 ug 24. Based sa 24 mo sir, pwede jud kayo niyo atangan double niya nga naman. Agawas ba yung 142. Based sa 22, nakagawas po 521, so 21. Okay? So proceed ta mo sir. Palagtag share ha. I-share atong live mo sir para ma-share na to atong guide. Paswerte lang ito atong kombi mo sir. At ang inyong live na press vlog ha. Kung sa usab sa mga daugan sa iyang pabagdukan sa iyang community no, 142 target. So pa-join mo niya ka-join sa iyang community o YCM. So join na mo and then sa ato asan mo sir sa YouTube channel ha. Okay, sa atong 2442 na pamarisan ni parisin ninyo. Sa akong i-best diri mo sir kay si Pwede ta mo 8 mo sir. Meron ba ning 3 kay 8? 6, meron 142. Pwede nyo rest back si 142 kung bet ninyo ha. Rest back nyo si 142. Kung bet ninyo sir, napakita magyapon siyang 24 good. Okay, kung gusto niyo ha, usbon ako kung gusto mo rest back sa 142, pwede nyo rest back, pwede mo mag 124. Okay, mo sir. Best na ako din na, bit-bito na to si 7. Okay, bit-bito na to ng 7 mo sir, 724, and then 642. Target rumble palihog. Gidaan nako si 7 ug 6 mo sir. Dapat pumarisa na parisin ninyo. Kung diya mo sa 3, so mas eskalera na siya, 324 mo sir. Okay, so 324, 342, 324. Okay, SK. So, gidala na to. Dala na tong 7. Dala na tong 3, dala na to ang 6. Copy. SP number ta mo sir.
Palihog og share sa wala pa naka-share palihog. SP number gapon ha, balikin ninyo mis kagkatulang inyong balikan kagapon na itong guide ang SP ha. Okay, waiting for day na to mga sir. Wako nalimot ko hapit da. Waiting for na to base diri sa to ang guide mga sir kay 4 6 8 4 8 4. Okay, 4 8 ah. Waiting for 4884 ha. Nawit pamari sa naman sir, parisin ninyo mga sir ha. Atong 4884. So ibet na to din naman sir si 4. Pwede oh. 86. Sa 86 na to mga sir, pwede ni siya. Okay, di ba natin 86? Ako man ang gi-delete di ay, akong last to di ay. Joker to ko doy. Okay, so ana lang mga sir. Ano lang. So plus star 648 lang ta. Okay? 648. So pwede mo mag 948, di ba ka 348? 348 no, pa dyan nakalusot siya. Dalon yan 3. Musindikit ang city 4. Numero 8. Pwede 348 mga sir. Huwag mo 948, sindikitan yung 6 kay 9, pwede. Okay, 148, pwede sa mga sir. Ano naman? Meron sa 6 kay 1. Yan na lang ha, waiting kombi na to. Okay? So, kung bet niyo sir, respetar lang. So, di pa rin niyo itong 4884. Pwede dyan kayo mo na kay natin 88 all ha. Nagawas ra bang 849 ato cluster, no? So, pa nakalusot ang double sa 48. So, data. SP number na to, sir. SP number na to. <coughs> Dalag ko niya 8668 all. Parisin nyo sir atong 8668 all. So pwede niyo siya mo sir ha. Okay, dapat pamarisan mo sir, parisin ninyo ha. Wait lang. Gusto West ka sir? Bugeto ra no, 76 dalo niya, pwede mo para sa 7. Excuse me, 768. Okay, minus mirror. Ito siya diri sa 36863. So, kanila nga to, sir, mirror ta. Okay, si 286 ta. And then si 168. Kana lang target rumble. Muna SP na to, sir, best ako diri kani. Okay, so kana lang. So, next set na ko. Thank you kayo sa inyong pag karon. Kung na may bet sa akong gihatag, hala respeto lang sa wala man sir. Pick up mo diri sa to ang guide.
Okay, magbabay na ko mga sir. Thank you kayo sa usab. Salamat, salamat. Hope nga ugma makaswerte ta. Bye-bye. Ay makalimot pag-share palihog. Pagsubay sa atoang swerte 2 og swerte 4 din na nga guide. And then syempre atong inyong live ni Press Vlog ha. So pag mo naka-subscribe sa atong YouTube channel, subscribe, hit notification bell all ha. And syempre ay makalimot pag-click sa join para makasulod mo sa atong YCM or community. Bye-bye! Thank you kayo.